Yun, what's up mga Lodi? This is Light Modifier, the Wiring Moto Vlogger. Alright, so for today's video mga Lodi, babiyahe tayo papuntang B G C. Okay, so sa mga hindi pa nakasubscribe po dyan, subscribe na kayo mga Lodi. Like, share, and subscribe sa ating YouTube channel. Okay, tara, let's go! Huy, ang baby! Open ba tayo sa data? Parang hindi naman eh. Ba't lumabas? Wait lang mga Lodi ah. Oh, hindi nga. <laughs> Nagoyo tayo doon ah. Ang ganda ng panahon ngayon mga Lodi. Sa totoo lang. Sarap maglublob sa tubig, sa dagat. Wow. Tapos ang lakas ng hangin. Tapos nag-chill-chill kayo. Pika-pika. Diba? Sarap. Mga uh, up. Alright, so shoutout kay ate, mukhang nahihirapan. Dito yung daan natin mga Lodi sa Kalayaan Avenue, papuntang B G C mga paps. Kasarap-sarap ng hangin eh. Ba't lagi yung biyahe ko lagi andito yung araw sa likuran ko mga Lodi? Ano? Ayan oh. Pero doon banda parang may namumuo na ulap. Alam niyo mga Lodi, mas gusto ko pang dumaan dito sa Kalayaan papuntang B G C kaysa dumaan ako sa McKinley Hills. Kasi ang problema doon, hindi ako makasingit. Kasya lang talaga yung dalawang sasakyan. Motor, hirap na hirap. Kung nagmamadali ka at doon ka dadaan sa McKinley Hills papuntang B G C mga Lodi, ay advice ko na sa'yo, huwag kang dumaan doon. At napakataas pala nito.
Advice ko mga Lodi, huwag kayong dumaan doon. Kasi napakahirap. Kasi yung dalawang sasakyan. Pag nakamotor ka, ay magka-counterflow ka talaga. Magagawa mong mag-counterflow, promise. Ako nagagawa ko yan. So ayan mga Lodi, paakyat na tayo ng flyover ng Kalayaan. Mhm. So ayan, nasa rurok lang tayo ng Kalayaan flyover mga paps. So dito, tanaw-tanaw nyo yung B G C sa bandang kanan natin. Ayan, kitang kita nyo dun sa area na yan. Tapos dito, papuntang Quezon City. Ah, to the north yan. <laughs> To the north. Siyempre dito sa ating kaliwa, ayan yung papuntang Mandaluyong. Alright, pa Manila, siyempre. So kitang kita nyo na mga Lodi kung gaano kalala yung traffic dito sa Kalayaan pag itong oras. Time check, three forty-eight. Ayan, ganyan nyo na sa mga Lodi. Ah, so hindi na pala ganun kalala kasi ayan, kita nyo naman papunta rito, hindi ganun ka-traffic. Doon lang sa pa-curve along EDSA, doon nagkakaroon ng build up ng traffic. Pababa na yon ng Buendia. So dito naman sa atin, going to B G C, pag dumaan kayo ng Kalayaan, ganitong mga oras, ah, February twenty-seven, two thousand twenty-four, yung date natin, and yung oras natin three forty-eight. Ganito siya ka traffic. Mostly pag ganito mga oras talaga mga Lodi dito sa Kalayaan, traffic po talaga. Pero mas okay na yung traffic dito kasi nakakasingit ka kaysa doon sa McKinley Hill. Sobrang hirap sumingit ng mga motor. Wala kang mapagdadaanan kundi wala kang madadaan katulad nito. Talagang napakasikip. Kaya hindi ka talaga pwede sumingit doon. Totoo lang mga Lodi Paps at mga master.
So ayan, biruin nyo, saglit lang. Andito na tayo sa loob ng B G C. So medyo madilim talaga yung kuha natin. Ayan, kikita nyo naman. Siguro sa camera talaga to. O ayan, maliwanag. Aba, tinabunan na dito yung butas ah. Very good. Hindi ito ganito yung B G C dati. Una kong kita dito sa B G C, mga iilan lang yung mga building talaga. Yung dulo dun sa McKinley, papunta doon. Doon pa lang yung building. Ipapuntang EDSA. Doon pa lang talaga yung mga building noong time na yung mga Lodi. Wala pa rito. Yung mga building dito, yung yan, ito ata yun. Yan sila yung mga flat na yan, yung maiksi lang. Yan ata yun, yan ata sila eh, dati. Tsaka ito, mukhang matagal na yan eh. Yung two-story building na yan. Hmm, lalong walang nakita. So, doon pala tayo papunta mga Lodi, yung building na yan. Ito, ito, ito. Yan. Yung gitna na yan. Ayan, tara, let's go. Although sa pananaw ng iba, mahirap ang manual. Nako mga Lodi, napakadali lang ng manual. Yung di cambio, ano ka po, basic lang. So ayan oh, liwanag natin mga Lodi oh. Yo, what's up? Yo, peace, ride safe all mga paps. Sir, Galapagos lang. Thank you. So ayan mga Lodi, nasa building na tayo. At syempre yung ating destination dito sa building, yung basement three.
So ayan, ito na nga mga Lodi. Ayan. Dito na side na yan. Alright, madilim. Kasi naka exposure tayo mga Lodi. <sighs> Ay, ito rin pala mahirap pag naka lock exposure. Madilim yung ating kuha sa GoPro mga Lodi. So touchdown tayo mga Lodi dito sa building na to. And then gagawin na lang natin, ipapark natin si Clicky dito mga Lodi Paps. Tapos aakyat tayo sa eighteenth floor. Alright, so this is Light Modifier mga Lodi. Ride safe and God bless. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel and like and follow to my Facebook page. Alright, ride safe and God bless mga Lodi.